Kung may rice terraces sa Ifugao at may rice terraces din sa Galiano, Aringay, La Union, trippers. Siyempre, meron din dito sa Pugo, La Union. Ayan oh. Napakaganda. Pero hindi pa siya masyadong malaki yung mga tanim. So, mas maganda yan pagka malago na yung tanim, trippers, dahil talagang kitang-kita natin yung pagka rice terraces niya. At yung ilog dito, napakalinaw. Halatang malamig na malamig tong tubig na to, <laughs> trippers. Oh my God, ang ganda. Ang ganda ng view natin dito. Hindi nakakasawang balik-balikan. Biruin niyo yon sa lugar lang natin, sa tabing lugar lang natin. Meron na tayong napapasyalan na ganito kagagandang lugar, ano. Hindi na natin kailangan pa lumayo para lang mamasyal at makakita ng ganitong klaseng rice terraces dito sa La Union. Oh, ang ganda. Grabe. Nakaka-relax. Wow. Nakaka-relax lalo na yung ano niya oh. Aligasgas ng mga tubig oh. Napaka-green talaga lahat ng ano ngayon, ng mga halaman. Dahil nga tag-ulan, ang ganda talaga. Grabe. Di ba? Relax. Tapos mula dito, kitang-kita mo yung mga ulap dun sa taas ng Santo Tomas ayan, Santo Tomas yan, trippers, yung bundok na yan. So, banda ron or likod niyan, Baguio City, trippers. Napakalapit lang natin sa Baguio, no? Stig. Sarap dito mag picture-picture, trippers. Ayan, oh. Oh, dito kitang-kita, lalong kitang-kita, trippers, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Napakaastig ng ano natin, view natin dito. Wow. Ang sarap pang memories nito, trippers. Siyempre, alam naman natin na lumilipas yung mga panahon, trippers, at hindi natin alam kung ganito pa rin ba kaganda to sa in the future, ano. Kaya ngayon pa lang, <laughs> picture picture para may remember. <laughs> Ayun, nandito naman tayo sa may dulo ng road na to. Ng papuntang, ito yung Alikawkaw yata, yung Alikawkaw na bundok ng Alikawkaw. So, tignan natin to doon, oh, kung ano yung meron doon. Dahil pangalawang punta ko na dito, trippers, pero hindi ganito dati. So, wala pang daanan dito noon. Ngayon ay meron na. Ito, wow. Wow, ang ganda. So, kung hindi lang na full yung ano natin, yung memory card ng ano natin, ng drone natin, makapagpalipad tayo ng drone dito eh. Ah, maganda rin oh. Oh.
Ang ganda ng view natin dito. So ito yung ano, yung bundok ng Alicaocao, trippers, ano. Ito pala yun. Tapos ito yung may krus dyan, oh, trippers, oh. Yan, yung may krus dyan. <laughs> Wow. Ay, ito na, ang ganda. Mas maganda siguro to sa ano, sa drone. Kaso hindi natin mapapaliparan ng drone kasi nga napuno na yung memory card. Ayan, ang ganda rito. May daan pa pala ron, oh. Yun. Oh, may tao doon sa baba. Yun, may tao sa baba. Ah, ginagawa rin tong ano, veggies terraces. So tara, baba tayo. Ayan. Bumalik ako dito, inuna ko lang ibinaba yung ano, yung motor natin para mapakita ko sa inyo yung road na to, trippers. <sighs> Hingal na hingal talaga ako paakyat. Ito yung mountain rock falling, trippers. Dahil nga landslide prone area to. Itong area na to. Ayan ako nakikita nyo. Tarik niya pero ang daming bumabagsak dyan na ano. Ganito. Ah, grabe. Hingal ko. Buti na lang wala tayong hika. <laughs> Kung sa iba ta, <gasps> ganun. <laughs> Ang ganda ng view natin dito. Diba? Astig. So maglalakad na naman tayo pababa. Ay wow. Tignan nyo, trippers, so cinematic. Oh my God. <laughs> Ang ganda. Ang ganda ng view natin, ano. Grabe oh. Tanaw na tanaw natin dito yung ano, Santo Tomas. Ah. Papuntang Baguio yan. Ayun, may dadaan na motor oh. Tignan natin. Baka kilala natin yan. Ayan oh. Ang tarik niyan, trippers. <laughs> Grabe. <laughs> Ayan oh. Ganda ng view natin dito, trippers. Ang sarap mag picture picture dito. Ayan oh. Alright. Hingal na hingal na ako. Hindi na ako makakaakyat dito. Ayun oh. Tsaka masakit sa binti. Sobrang tarik nito, trippers. Kung hindi nyo nakikitang sobrang tarik dito sa phone, kasi naka super wide siya. Kaya, sorry kayo. <laughs> Joke lang. Pero ang ganda dito, grabe oh. Sobrang tarik nito, trippers ha. Oh, tignan nyo, halos nakatagilid yung lakad ko. Di ba? Ah, grabe. Grabe, sulit na sulit dito. Tapos kita nyo doon. Ayun oh, yung dulo nun. Ayun. Nako. Waterfalls yan, trippers, ayan oh. Wow. Napakaganda niyan, laki niyan. Mataas din yun, trippers, yung waterfalls na yun. Di ko alam kung saan yun. Pupunta ko kayo doon pag nalaman ko. Uy, grabe. Uy. Uy, grabe. Ang tarik nito.
Oh. <laughs> Konting kamali mo lang dyan, sigurado andun ka na agad sa baba. <laughs> Ito yung nilakad natin, o tinakbo natin, no. Paakyat. Eto. <laughs> Grabe payo. <laughs> Oh my God. Grabe. Huh. Kakahingal. Ayan, pabalik na yung tricycle. Ah. Huh. Ay, kuya. Ayan. Ah. Hingal na ako. Ayun, nandun na siya. Ang ganda ng ano dito, ng nature. Malago. Ayan o, malago yung nature dito, trippers. Ang sarap maglakad-lakad lang at saka damhin yung kalikasan, ano. Tsaka yung lamig ng ano, hangin dito. Ha! Grabe oh. Tignan niyo yung mga bato. Solid rock oh. Grabe oh. Oh. Para siyang buhangin na pino, tapos nabuo siya. Ibig sabihin, dati siguro talagang dagat ito, no? Yung mga bundok na to. Tingnan niyo, trippers, oh. Oh, di ba? Parang may hinala akong ganun nga, no? Parang kinakain tayo ng dagat dati, ano? Yung mundo na to. Dagat pa. Tapos simula nung siguro naging yelo yung ibang ano, yung ibang dagat, tubig dagat, di ba? Kaya napigilan yung pagdami ng paglaki ng tubig dagat. Kaya ano to, nakita yung mga ganitong klaseng bundok, no? Di ko lang sure ah, <laughs> pero ayun yung pagkaka ano ko na, parang nabubuo lang sa isip ko. Hop. Uy, ang tarik nito. Tara. Yeah! Ah, alright. Oh. Ah, wow. Oh, di ba? Konting kamali ko lang dito, sigurado nandun na ako agad. Goodbye. <laughs> Alright. Oh, dahan-dahan lang. Sabay nadulas, oh, sorry. Ayaw ko na. <laughs> Yeah! <laughs> Ah, grabe. Eto, tignan niyo yung mga ano, yung mga rock formation dito, trippers. O, di ba? Wow. Ayan, 2020, ano? Ah, 2023. Ito, oh. 2023 pa pala to.
FMRDP. So ayun. At least napakita ko sa inyo yung road na to, trippers, papunta ng Alicaocao Mountain, no? Ay, meron pa dito. Daanan ng ano. Tubig pa ito, trippers. Ayan, oh. Ah, pag may ulan lang siya, tabi, tabi, tabi. Pag may ulan lang siya, tsaka ano, nagkakaroon ng tubig dyan, oh. Oh, siguro maganda yan pagka ano, may tubig. Alright. <laughs> Ha, kalikasan. Alright. <laughs> O, ikaw. Galingan mo mag-perform sa buhay, ah. Dahil kapag wala kang pera sa mundo na to, <laughs> wala ka ring kwenta sa lahat ng taong nakapaligid sa'yo. Lalo na sa ibang kamag-anakan at ibang kaibigan mo. <laughs>